Nagulantang at nabigla. Yan ang naging reaksyon ng kampo ni Cristy Fermin matapos mabulagang umusad na ang kasong libel na isinampa sa kanila ni Bea Alonzo. Ayon kay Abante Tonight Entertainment Editor na si Roldan Castro, nakausap niya si Fermin pati na ang dalawa niyang co-host na sina Romel Villamor at Wendell Alvarez na nagulat na lang dahil bigla nga lumabas ang balitang ito. Pero ayon din sa kanila, ay ilalaban nila ito at handa rin silang mag-bail. Matatandaan noong nakaraang taon pa nagsampa ng reklamo si Bea, hanggang sa ngayon na lang nga muli nagkaroon ng update. Inisyuhan ng tatlo ng arrant, uh, arrest warrant ng Quezon City R T C kaugnay ng kasong libel na isinampa ng aktres. Noong nakaraan lamang ay inatras na ang kaso at nagkapatawaran na sina Sharon Cuneta at Cristy Fermin, 'di ba? Actually, yung isa sa mga nasampahan, 'di ba, si ang ating kasamahan sa panulat na si Wendell Alvarez.
Wendell Alvarez. Kasama namin kagabi, di ba?
Correct? Akala na Akala namin hindi siya makaka-attend dahil nga meron siyang kinaharap, 'di ba, kakalabas nga lang ng, ng warrant of arrest na ito.
Sayaw-sayawan pa. Arrest arrest warrant.
Oo, na oo.
Arrest warrant. Arrest warrant.
<laughs> Oo, warrant of arrest nga na ito.
Arrest warrant.
Akala natin hindi siya makakapunta. Pero parang ano naman eh, oh, sabi nga niya eh, ganun talaga, magbe-bail sila, ilalaban naman daw yung kaso.
Yeah. Ang sabi nga ni Tita Cristy, ha, parang ano, ah, ang sabi niya, nagulat daw siya na meron ito, lumabas si arrest warrant.
Oo. Oo.
Tapos sinabi niya daw doon sa dalawa, kay Romel Chica at saka kay Wendell Alvarez na, and nga may arrest warrant na. Pero siya daw, kaya niya to.
Mm.
Parang ka, sanay na raw siya sa ganyan eh, di ba?
Yes.
At oo, di, tsaka di ba, tapos ito lang si, ewan ko lang dun sa dalawa, si Romel at tsaka itong si Wendell na kagabi nga kasama natin, saya-saya pa, may ay sayaw-sayaw pa, parang hindi niya lang iniintindi, di ba?
Hindi naman kasi ito ang first time, alam naman natin, di ba?
Pero yan naman, mata, ang alam ko pag yung mga ganyang libel, libel case, yan, eh, matagal pa, di ba?
Mm.
Pero kung magbe-bail at ilalaban nila, edi, tingnan natin. Pero madugo. Ang alam ko, forty-eight thousand, forty-nine thousand, di ba?
Yes. forty-eight.
Tita Cristy, Kerry, kaya niya. Eh si Wendell, eh siguro mo, may susuporta din kay Wendell o kay Romel Chica.
Oo.
Pero sayang din naman yung ilalabas sa forty-eight K, di ba?
Oo, ka- may pera naman sila for sure.
May pera for sure, kaya lang sayang na.
Kaya lang, nakakahinayang din, di ba?
O parang di ba, parang naalala ko dati, si Rey Pumaloy.
Mm.
Sabi niya, hard-earned money ko yan. Yung merong medyo na ano siya dati, scam-scaman, di ba?
Mm.
Naalala mo yon?
Talaga din ba?
Hindi, hindi ko lang sasabihin kung sino, pero, pero naalala ko dati si Rey Pumaloy. Wala na naman si Rey Pumaloy, umalis na, di ba?
Nandyan.
Ay, dyan pala. Ay, pero alam naman ni Ray na totoo yung nangyari sa kanya before.
<laughs> Ano yan?
Di ba? <laughs> Hard-earned money ko yun, sabi niya. Pero pinatawad niya yun kasi na maalam na sa mundong ibaba.